Gatmaitan, Joel Saracho, and Mark Solis. Also, we have uh, Marvin Yap and Mark Manicad. Please, here in front.
Gusto mo ba, M J, samahan na kita? Okay, ayan.
Pwede, pwede.
Alright, sige. Let me just, let me have, uh, let's have M J finish the, the whole cast and then we can out.
All right, let's call in Abe Ober.
Okay.
Obera. Obera, sorry. Uh, Kei Kurosawa and Maxine Trinidad.
Of course, Kay.
Also joining us, J C Galano, Rocky Labayan, and Ron Angeles.
Sila yung mga corrupt din na police.
<laughs> Also with us is Nikki Valdez and Mirza Sison. And let's also call in Claire Ruiz and Ayana Bernardes.
Yana! Ayan, ang kakambal ni Angel Aquino.
Ah, talaga?
Ayan.
All right, let's start, uh, introducing ourselves and our characters, please.
Alright.
Uh, good evening, everyone. I'm Al Gatmaitan. Um, it's my first time actually to attend something like this. I'm a theater actor po, so I'm playing the attorney Manuel de Leon, the father of Harvey, Harvey Bautista.
What did you play ka? Ah, so hindi ka pa lumabas sa episode kanina.
Hindi ba po?
Alright.
So siya yung magiging saksi dun sa mga kaganapan sa insidente.
Alright. Thanks, Al. And of course, my best friend, Marvin Yap.
Thank you so much.
Ay, best friend.
Marvin.
<laughs> Magandang uh, hapon po sa inyo lahat. Ako po si Marvin Yap. Ako po dito si Randy, ang uh, gwapong driver po ni, uh, ni Piolo Pascual.
Ah, the Tikoy scene.
<laughs> Hindi, uh, ako po dito yung uh, personal driver ni uh, Mister Uh, Piolo Pascual. Eh. Siyempre, asawa ko po dito si, si Ape. Eh.
Alright. Next gentleman, ayan, si Mac Mark Manicad.
Keys, later mo.
Hello po, ito po si Mark Manicad. Ako po si Professor Benedict dito. Isa po ako sa magpapahirap sa buhay ni Pesting Malonzo. Yun, sana po.
Oh.
<laughs> Abangan niyo po ang Pamilya Sagrado.
Of course, M J, the Joel Saracho.
Gandang hapon, Joel Saracho po. I am playing Professor Custodio, headmaster ng eskwela. Minsan, body double ni Piolo.
Ah, ay wow.
Hello po everyone! Magandang hapon po. Ako po si Ape Obera and I play Jelay po, ah, kasambahay ng mga Pamilya Sagrado. At asawa ko po dito si Marvin Yap.
Ikaw yung nag-reveal na hindi luto ni May, naluto ni Mylene yung ano.
Yes po. Sorry ma'am! Hello ma'am!
Alright.
<laughs> Thank you, Ape.
Hello po, konnichiwa. Ako po si Kei Kurosawa. I play the role of Christelle, isa sa mga echoserong evil minions ni Felicia, played by Ariana Angeles.
Aray, may import.
True.
Hello, good afternoon po. I'm Maxine Trinidad from Pinoy Big Brother Season ten and I play the role of uh, Quincy po. Ako po ang uh, friend po ni Danica dito, ang anak po ni President Elizar.
Thank you, Maxine. Yana.
<laughs> Hello po. Ako po si Iana Bernardez and I play Melanie Salvacion. Anak po ako ni uh, Miss Rosanna Roces dito at kapatid ni J C Alcantara. At susubukan namin makahanap ng hustisya para sa aming kapatid. At I think yung role ko just represents na huwag kayong magpauto sa may pera at sa mga gwapo.
Talaga, ha? Ron! <laughs>
Uh, <laughs> oh, um, hello po. Magandang hapon po sa inyo lahat. Ako po si Ron Angeles. Ang role ko po dito is, ako po si Major Vincent Velasquez. Ako po ang head security ni Governor Rafael Sagrado hanggang siya po ay magpresidente. Ang trabaho ko po ay bantayan siya palagi. <laughs> At sure na laging ligtas po si Gov. Yun lang po.
Ayun. Magandang hapon po. Ako po si J C Galano and I'll be playing Police Corporal David Cortez. And uh, yung role ko po, isa po sa mga bagong panggigigilan po ng masa. Ayun po. And pagbubuntungan niyo po talaga ng galit bilang ako po ay isa sa mga magpapahirap sa lahat ng mga karakter po dito sa Pamilya Sagrado.
Jace, umappear ka na kanina. Di ba?
Yes po. Opo.
Yung pulis na one cow, gano'n, yung nagagalit.
Mm. Oo, yung one kill. <laughs> Hindi naman tayo nag, uh, nagpapa-bribe.
And magandang hapon po. Ako nga pala si Rocky Labayen and I play the role of Guapulis Corporal Edgar Palermo. Ako ang partner ni ah, David Cortez dito. And ayun, ah, isang magandang ride po ito para sa ating lahat. And subaybayan niyo po ang Pamilya Sagrado. Malapit na malapit na po. Thank you.
Thank you, Rocky. Myrza!
Hi, I'm Myrza Sison. Uh,
Huwag kayong manibago. Myrza is a magazine editor before.
ako yung naninibago. I play Malu Zamora, the head of the X B N, uh, head of the news department of X B N.
Oh, you're the journalist.
I'm known for my journalistic integrity, but I face a moral dilemma later on.
Ah, interesting.
All right, hi everybody. I'm Claire Ruiz and I play the role of Shira Agustin. Ako po dito ang ay isang reporter and I look up to Miss Malu very, very much in this show. But uh, magkakaroon ng mga, yes, <laughs> uh, parang I'm not your typical reporter because I will be digging the truth. So sana po abangan niyo. Malapit na malapit na po.
Siya na ba yung M J yung nag-reveal, yung nag-break ng news ah, kanina dun sa part?
Yes.
Yes, that's me.
Perfect tong mga katabi ko. Ito yung mga katrabaho ko talaga eh, di ba?
Ayo!
Alright. Well, uh, we have a surprise lang because it's Myrza's birthday. Happy birthday! Myrza! Happy birthday to you! Meron ba Tayong pa-cake for Myrza. Siyempre, ayan, ayan, ayan.
Si Thyme po yung nagbibigay ng cake.
Thank you. Oh, blow your candle. Blow your candle, Myrza. Rocky, hold it. Ayan. One, two. Ayun. Ayun. Yay! Alright. Maraming maraming salamat to uh, our cast members. One group photo lang po. Let's get the cake.
Bago kayo kumanta sa mall show, sa baba.
And oh, pababa na po sila sa baba. Sa upper ground B sa mall show natin. Let's have a group photo.
As we speak, M J, ongoing na ba yung mall show? Parang, no?
I think so. Yep. Lalo na kapag bumaba na itong ating first batch.
Wow. Ayan kay Pelo, uh, official Dreamscape, and Corpcom, A B S C B N P R C Gabby. At ito ang M M I, ang ating S D E team. Alright, I think we're good, M J.
Alright, thank you very much. Alright, pupunta na sila sa sa ating uh, mall show sa baba.
Yay!
Again, would like to acknowledge lang Kuya E J. Jonathan Manalo, of course.
Of course, oo.
Ang ating creative director for A B S C B N Music, ang uh, nag-compose ng Ulit-Ulit ni Songbird, Regine Velasquez.
Oo, sana ma-, magkaroon tayo ng packet sa kanya, no? Gusto ko malaman yung inspiration, M J. Ang husay-husay.
I know.
He's done a lot of theme songs, pero iba to.
Okay, let's call in our next batch.
Alright!
Alright, tawagin na natin our next batch. Let's call in the Frat Boy.
Oy!